Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Marvin Carandang, shout out kay Nick De Pudua, at shout out kay Jose Casas.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at ito ay nagsalita. Ano ang sinabi mo, General Loy? Sino ang gustong makita ng babae na ito sa ating imperyo? Sabi ni Ambrose sa pagkagulat. At nang marinig ito ni General Loy, siya ay magsasalita na sana. Ngunit maya-maya, si Eunice ay biglang pumasok at sinabi, anong nangyayari dito? At nakita ni Eunice na may isang babae na nakatali at ito ay nakatalikod sa kanya. Habang nakaharap ang babae na ito kila Yvette. At si Eunice ay nagsalita ulit. Ambrose, may gulo bang nangyayari sa iyong kaharian? At nang makita ni Eunice si Yvette, ito ay yumuko at sinabi, nandito ka din pala, Empress Yvette. At nang marinig ni Lynn ang boses ni Eunice, ito ay nais magsalita ngunit hindi niya ito magawa dahil ang primordial nito ay pinahinto ni Ambrose. At si Eunice ay nakita ang kasuotan na suot-suot ng babae na nakatali at ito ay labis na nagulat. Ano? Paano ka nakarating dito, Miss Lynn? Sabi ni Eunice. Nang marinig ito nila Ambrose, sila ay mas naguluhan. At nagmadali na magsalita si Eunice. Ambrose, pakawalan mo ang babae na iyan. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito nila Ambrose at Yvette, si Yvette ay nagsalita. Eunice, bakit naman gusto mong pakawalan ni Ambrose ang babae na iyan? Ano ang iyong dahilan? At ano ang karapatan mo para mag-utos ng ganyan kay Ambrose? Magbigay ka ng mabigat na dahilan para ito ay pakawalan ni Ambrose. Sabi ni Yvette sa seryosong tono. Nang marinig ni Eunice ang mga salita ni Yvette, siya ay medyo huminahon. Oo, si Yvette ay mas mataas ang katayuan niya kaysa kay Eunice. Si Yvette ay prinsesa sa New World at ito ay empress na ngayon ng Elysium Gate. At si Eunice ay mahinahon na nagsalita. Siya ang tumulong sa akin para ako ay makaligtas sa kamay ng mga kasundaluhan ng Westrington. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Ambrose at Yvette, sila ay nagulat. At napagtanto nila na ang babaeng tinutukoy ng envoy na nagligtas kay Eunice.
Ang babae na nasa harapan nila na nakagapos. At si Ambrose ay nagsalita. Auntie Eunice, ang babae na ito ang nagligtas sa iyo sa daan-daan kasundaluhan ng Westrington. Bigla ulit naalala ni Ambrose ang sinabi ng envoy na sinabi niya kila General Loy at General Jimeno. Ang nangyayari sa mansyon ni Eunice, at mukhang nailigtas nila General Loy at General Jimeno ang babae na iyon. Si Ambrose ay biglang napakamot ng ulo at sinabi, General Loy, ang babae na ito ay inyong natagpuan na nakikipaglaban sa daang-daan kasundaluhan ng Westrington. Tanong ni Ambrose. At nang marinig ito ni General Loy, ito ay nagsalita agad. Tama ka nga, Sect Master Ambrose. Nandito si Miss Eunice upang patunayan sa inyo ang babae na ito ay hindi kalaban. At si Eunice ay dahan-dahan naglakad patungo kay Lynn. At napansin nitong hindi ito makagalaw. At si Eunice ay tumingin kay Ambrose at sinabi, Ambrose, ang babae na ito ang nagligtas sa akin. At bago pa bumalik ang iyong ama dito, makawalan mo na siya. Ang babae na ito ay nobya ni Kuya Darryl. Sabi ni Lynn. Nang marinig ito ng lahat, sobrang gulat na gulat ang mga nasa loob ng trono ni Ambrose. Si Yvette ay hindi halos makapagsalita sa kanyang narinig. At si Ambrose naman ay halos maiyak nang sinabi ni Eunice na si Darryl ay kasama ng babae na ito. At maya-maya, si Ambrose ay tinapik ulit ang primordial ni Lynn at inalis ang pagkakagapos nito. At sa mga oras na ito kahit si Lynn ay hindi makapaniwala sa sinabi ni Eunice na siya ay nobya ni Darryl. Kahit si Lynn sa mga oras na ito ay magulo ang pag-iisip. Tulad ng lahat, oo, dahil hindi talaga alam ni Lynn na ang kasama nila sa lugar ng mga elf. At ang nakasama niyang lalaki na nahulog sa lagusan patungo sa mundo ng mga tao ay si Darryl na kailan lang ay naging nobyo niya at may nangyari na sa kanilang dalawa. Sa mga oras na ito labis na tumahimik sa loob ng trono ni Ambrose. At si Yvette ay bumalik sa ulirat at sinabi, Eunice, ano ang sinabi mo? Ang babae na iyan na prinsesa mula sa lahi ng mga elf ay nobya ni Darryl. Paano mo nasasabi ang mga ganyang salita? Paano nagkaroon ng nobya si Darryl na isang prinsesa ng mga elf? At alam naman natin lahat na si Darryl ay nasa kaharian ng mga demonyo ngayon, at ito ay binabantayan ng mahigpit ng mga kasundaluhan ng lahing demonyo kasama sila Dax, Chester at Debra. Sabi ni Yvette sa pagkakagulat. Nang marinig ito ni Eunice, ito ay nagsalita, oo, ganun din ang aking pagkakaalam. Ngunit, maniwala kayo sa hindi, si Kuya Darryl ay aking kasama kanina bago ako nagtungo dito. Ngayong si Kuya Darryl ay nagtungo sa Westrington upang sundan si Miss Lynn. Dahil pumasok sa isip ni Kuya Darryl, matapos talunin ni Miss Lynn ang daang-daan kasundaluhan ng Westrington, siya ay magtutungo sa Westrington upang patayin ang Emperor ng Westrington na si Emperor Dwayne.
Sabi ni Eunice. Nang marinig ng lahat ang sinabi ni Eunice, mas lalong hindi makapaniwala sila, Ambrose at Yvette. At General Roy ay tahimik lang na nakikinig, at ganun din si Lynn ay pinapakinggan niya ng husto si Eunice. Pinapakinggan ni Lynn ang mga sinasabi ni Eunice sa mga oras na ito. Dahil siya ay gulong-gulo din. Nais malaman ni Lynn na totoo ngang si Darryl ang lalaking kilala niyang Vin. At si Ambrose ay nagsalita. Auntie Eunice, nagsasabi ka ba ng totoo? Kung totoo nga ang sinabi mo, bakit sa iyo nagpunta si Ama? At hindi sa Empire ng Elysium Gate upang makita kami? Sabi ni Ambrose. At si Eunice ay nagsalita nang marinig niya ang sinabi ni Ambrose. At ito ay tumingin kay Lynn. At sinabi, Miss Lynn, ikwento mo nga sa kanila kung paano kayong napunta sa aming mundo. At paano niyo ako nakasama? Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Lynn siya ay hindi umimik dahil sa pagkagulat nito. Hindi pa rin siya makapaniwala sa mga oras na ito sa kanyang naririnig. At maya-maya, hinawakan ni Eunice ang kamay ni Lynn at sinabi, Miss Lynn, paano nga ulit kayo napunta sa aming mundo ng mga tao? Kasama ang aking kuya, sabi ni Eunice. Oo, alam ni Eunice na hindi alam ni Lynn na si Darryl ang kanyang nobyo ay iisa. Dahil si Darryl din ang nagsabi kay Eunice na siya ay nagpanggap na walang naalala matapos niyang makarating sa lugar ng mga elf. Nang marinig ito ni Lynn, bumalik ang ulirat nito at nagsalita. Sa totoo lang hindi ako sure kung si Sect Master Darryl nga ang aking nobyo na tinutukoy ni Miss Eunice. Dahil nang mapadpad siya sa aming nasasakupan. At ito ay makita namin ng aking ama, ang master ng elf. Ito ay nagsabi sa amin na nawala ang kanyang memorya. Kaya hindi niya alam ang kanyang pagkakilanlan. Hindi ko alam kung nagsasabi ba ito ng totoo. Kaya naging masungit ako sa kanya sa mga panahon na iyon. At dahil sa nangyari sa aming mga lahing elf at lahing Rakshya sa mga nagdaan na mga taon, gumawa ng isang sagradong harang ang aking mga ninuno, upang maharangan at hindi basta-basta makapasok sa aming nasasakupan ang lahi ng mga Rakshya. At dahil sa utos ng aking ama, kami ay inatasan niyang tignan ang sagradong harang na iyon, upang tignan kung nasa mabuti pa itong kalagayan. At sa hindi inaasahan, ng gabi na iyon, may nangyari sa aming dalawa. Sa loob ng kuweba na aming pinagtuluyan ng kami ay nasa sagradong harang. Sabi ni Lynn, nang marinig ito ng lahat, medyo namula ang mukha nila Eunice, Ambrose, General Loy lalo na si Yvette. At si Ambrose ay napabulong sa kanyang sarili. Mukhang si ama nga ang kanyang tinutukoy na nobyo. Dahil ang magandang prinsesa na ito ay hindi niya pinalagpas. Sabi ni Ambrose sa kanyang sarili at ito ay napakamot ng ulo.
At si Yvette naman ay sobrang namula ang maganda nitong muka. At naisip, ikaw talaga Darryl, hindi ka na talaga nagbago. Sa lahat ng napupuntahan mo, ay nagkakaroon ka ng babae, sabi ni Yvette sa galit na tono. At si Lynn ay nagpatuloy. At nung kinaumagahan na iyon, tinignan na namin ang sagradong harang at sa hindi inaasahan ulit, sabi ni Lynn. At si Ambrose ay nagsalita. Huwag mo sabihin ay may nangyari na naman sa inyo ng aking ama. Masyado talaga matulis ang aking ama, sabi ni Ambrose. Nang marinig ito nila Eunice at General Loy, ang dalawa ay tumawa. Si Eunice ay sobrang napatawa at ganon din si General Loy. Hahaha, si kuya talaga. Nang marinig ni Yvette ang mga tawanan ng dalawa, ito ay nagsalita. Ano ang nakakatawa? Sabi ni Yvette sa galit na tono. At nang marinig ito nila Eunice at General Loy sila ay tumigil. At si Lynn sa mga oras na ito ay nalito. At nagsabi, bakit kayo natatawa? Sabi ni Lynn. At hindi nagsalita ang lahat. At maya-maya si Yvette ay wala ng pasensya ay magsabi. Pagpatuloy mo. Nang marinig ito ni Lynn, siya ay nagsalita ulit at sinabi, may nangyari sa aming hindi maganda, nahulog kami sa isang lagusan na napakahaba. Ang lagusan pala na ito ay nagduduktong sa mundo niyong mga tao at mundo naming mga elf. At nang kami ay makalabas na sa lagusan na iyon, ang dulo ng lagusan ay sa lugar ng Westrington na inyong sinasabi. At dahil sa aming paglalakad, may nakita kaming isang matandang lalaki na sinasaktan ng isang binatilyo, na nagmamay-ari ng magandang sasakyan. Dahil nagasgasan ng matandang lalaki ang kotse nito. At dahil roon, tinulungan ng aking nobyo ang matandang lalaki na iyon. At may tinawagan siya sa telepono na isang babae. Si Eunice nga ang kanyang tinawagan. Upang magdala ito ng salapi. Upang bumili ng sasakyan na ipapalit sana niya sa kotse ng lalaki na nasira ng matanda. Sabi ni Lynn. At nang marinig ito ng lahat, si Ambrose ay biglang napaiyak at napatunayan niya nga na si Darryl ang lalaking kasama ng babaeng elf na nasa harapan nila. At si Eunice ay nagsalita din. Oo, tinawagan ako ni Kuya Darryl. Wala naman ibang nakakaalam ng number ko kung hindi ikaw lang Ambrose at ang iyong ama. Kaya sa pagtawag niya sa akin, agad-agad ako nagtungo sa kanilang kinaroroonan ni Miss Lynn. At pagdating ko, kahit ako ay hindi makapaniwala na si Kuya Darryl nga ang aking nakikita sa mga oras na iyon. At bago kami umalis, nag-utos si Kuya Darryl na wasakin ang bentahan ng sasakyan sa lugar ng Westrington, at nagpasya siya magpahinga muna sa aking mansion bago siya magtungo rito. Oo, nais na talaga ni Kuya Darryl na puntahan na kayo. Ngunit may nangyari sa aking mansion. Dahil sa aking pagsira sa bentahan ng sasakyan sa lugar ng Westrington.
Kaya siguro nagpadala ang Emperor na si Dwayne ng daang-daan kasundaluhan upang wasakin din ang aking mansyon. Sabi ni Eunice. At si Ambrose ay lubos ang saya na nararamdaman. At ito ay sumigaw. Ama, mabuti naman ikaw ay nakabalik na. Tsaka ko na lang aalamin kung paano ka nakaalis sa kamay ng mga lahing demonyo. Nais na kitang makita aking ama. Sabi ni Ambrose at si Yvette ay nagbago din ang pag-uugali. Ito ay napaluha na din at ito ay nakadama ng saya sa kanyang puso. Aking asawa, ilang taon na ang lumipas nang kayo ay kabkuban ng lahi ng mga demonyo. Mabuti ikaw ay nakabalik na. Nais na kitang mayakap at mahagkan sa mga oras na ito. Sabi ni Yvette sa kanyang sarili. At si Eunice ay nagsalita. Sa tingin ko ngayon, si Kuya Darryl ay nasa Westrington na sa mga oras na ito. At nang marinig ito ni Lynn, siya ay tumayo at sinabi, nais ko puntahan ang aking nobyo sa Westrington. Nais ko malaman sa kanya mismo ang totoong pagkakilanlan niya at pagkatao. Hangga't hindi sa kanya nanggagaling ang mga salita na narinig ko mula sa iyo, Miss Eunice, hindi ako maniniwala, sabi ni Lynn. Oo, hindi pa rin talaga makapaniwala si Lynn sa mga oras na ito na si Darryl ang lalaking kanyang nobyo. Dahil si Darryl ay kanyang lubos na hinahangaan na kahit hindi pa niya ito nakikita. Dahil sa kanyang naririnig sa ibang matatandang elf ang katangian ni Darryl ang kanyang nagustuhan dito, at sa ngayon ito ay kanyang nobyo na. Kaya si Lynn sa mga oras na ito ay hindi naniniwala kay Eunice. Maya-maya, si Yvette ay nagsalita din. Sasama ako. Nais ko din pumunta sa Westrington, upang makita ko ang aking asawa. Sabi ni Yvette.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!